Hello mga friends! Ukay-ukay sa Australia na naman! At sa araw na ito ay ibang op shop naman ang pupuntahan natin. Tara, samahan niyo ako! At dahil winter ngayon sa Australia, eto, jackets na naman at mga coats ang unang makikita natin dito sa op shop na to. Uy, parang cute to ah. Maong na may lace. Ganda. Size ko. Magkano kaya to? It is $11. Ma-fit nga yon mamaya. So, ang op shop na ito ay medyo malaki rin siya ng konti. 50% off ngayon itong racks na mga to. Pero tingnan nyo, ang daming mga damit, sangkatutak ng mga racks ang pwede nating tingnan kung anong mabili natin doon. At ito, may nakita pa ako isang jumper na pwede kong bilhin. Ang ganda kasi plain lang siya na gray. Tapos parang maganda pa siya na kondisyon. Tapos simple lang siya. So it's only $7. Pero tingnan muna natin ang mabuti kung walang mga mantsa at mga punit. Pero parang may sign of old age na siya, wear and tear na hindi ko masyado type. So, pass na lang muna tayo sa damit na to. Hanap tayo ng iba. Tingnan naman natin kung ano ang meron sa side na ito. Parang mga vintage yata yung andito. Naka-matchy-matchy yung mga shoes at mga bags. Paminsan-minsan parang maaaliw ka rin sa pagtingin-tingin lang sa mga displays nila dito kasi ang gaganda. O, tingnan nyo, ang ganda ng shoes na to. O, fabric siya. Hindi ko masyado type ang tangkad ng heels pero ang ganda pang display. <laughs> Yung bibilhin mo lang yung shoes para pang display sa bahay, di ba? Decoration lang. So, $20 siya at medyo bago pa siya. So, kung type niyo ang sapatos na to, punta na kayo dito para bilhin to kasi hindi ko siya bibilhin. Sa tabi ng mga vintage items na yon ay andito naman yung mga pangkasal. May mga wedding gowns na medyo marami din pero mas marami dun sa kabilang op shop, di ba? Ayan, merong nasa mannequin na parang okay din naman siya siguro yung design, di ba? O may mga sequins siya, may mga beads. Tsaka medyo maganda pa naman yung quality. Magkano ba yung price nito? Teka lang. $75 siya. So, pwede naman siguro itong gown na to, 'di ba? Kung halimbawa, medyo maliit yung budget nyo. Yan. So, tingnan natin yung mga designs nila na meron dito. So, of course, hindi mawawala yung mga super old-fashioned na designs, mga wedding gown na puno ng lace from top to bottom, kagaya nito.
Ay, parang old-fashioned nga. Parang feeling ko parang ito siya yung wedding gown ni Miss Havisham sa Great Expectations na novel. <laughs> Parang ganito yung itsura dun sa isang illustration na nakita ko. Buti na lang hindi na ako ikakasal kasi hindi ko type ang gown na to. So anyway, hanap na lang tayo ng iba. Aside dito sa cute na maong na jacket na nakita ko. May mga magagandang damit pa ba dito na pwedeng bilhin? Matingnan nga. So ayan guys, yung mga damit dito sa ukay-ukay sa Australia ay naka-organize sila according to sizes para mas madali mong mahanap yung mga damit na kasya sa'yo. So eto, may nakita na naman ako na medyo interesting na klase ng damit. Parang school uniform <laughs> na ewan. Pero parang cute din siya, diba? Pero feeling ko parang mas bagay ito sa summer. So siguro pass na lang muna ako ngayon. Pero tingnan natin muna yung mga features niya. So meron siyang mga butones ng ganyan, may belt. Tsaka brand new pa siya, oh may tag pa siya. Kasi yung ibang mga tao dito, bumibili sila ng mga damit online. Tapos pagdating, hindi nila pala type. So dinodonate nila dito sa op shop. Tingnan naman natin itong dress na to na nakita ko. Medyo maganda siya, tsaka long sleeve pang winter. Pero parang blouse naman yata to, hindi naman yata dress. Gusto ko dress. So balik ka na lang muna dyan sa rack. At tsaka, ay nahulog ka pa, pinahiya mo ko, ayoko na sa'yo. <laughs> Anyway, may nakita pa akong isang dress na mahaba siya at saka black. So, siguro kunin ko to at saka i-fit muna mamaya sa fitting room. Dito naman sa rack na to ay nakasabit ang mga long dresses. At dito naman yung mga shoes, of course. So, tingnan natin yung mga shoes. Okay, ang ganda ng orange. Minsan kasi may mga binibenta ng mga shoes dito na brand new pa sila. Hindi pa sila masyadong nagamit. So, paswerte-swerte lang yon. So, tingin-tingin muna tayo dito kung merong mga ganong shoes at tamang size para sa atin. Yung ibang shoes naman kasi pag masyadong luma, parang nakakatakot. Baka kung anong mga sakit sa paa <laughs> or sa mga athlete's foot or something yung makukuha mo sa ibang mga shoes na to. Pero pwede mo naman siguro silang i-disinfect. It's up to you. Anyway, punta muna tayo dito sa fitting room para isukat natin yung mga damit na napili natin. So, eto, medyo maliit yung fitting room nila. Anong medyo? Maliit talaga yung fitting room nila compare dun sa isang op shop na napuntahan natin last time, di ba? May nakasabit pang damit dyan, oh. Ayan, may mirror siya. Tapos, meron din dito lagyan ang patungan ng mga gamit mo, yung bag mo halimbawa. Tapos, dito naman sa wall, meron ding hook na sabitan ng mga damit na gusto mong itry. Pero hindi ka maka-practice ng TikTok dance mo. Ayan. So, sinukat ko na yung maong na may lace na jacket at parang maganda siya. Parang type ko siya. Kasya sa akin. And then, kahit ilagay ko pa yung butones, kasya siya, komportable siya. Tsaka, feeling ko pwede ko siyang dagdagan pa ng ibang embellishments dyan. Additional na mga lace or something para, pampakute na <laughs> jacket. So, I think Ayan, maganda rin yung sleeve. Tapos, parang wala naman siya masyadong depekto, di ba? Walang mancha or anything. So, feeling ko ay ito ay kukunin ko. And next number of our program ay ang dress na ito na itim at medyo malaki sa akin ng konti ng isang size. At ang itsura ko ay yung mga characters sa Shake, Rattle and Roll na bagong salta sa nayon. Tapos yun pala ay aswang. <laughs> Pero parang okay din naman siya. Komportable siya. At saka feeling ko, pwede ko siyang masuot nitong winter. Pwede ko siyang lagyan siguro ng leggings sa loob. Siguro black din na leggings para lalo tayong magmukhang aswang. <laughs> At saka may mga buton siyang ganyan. At saka pwede ko naman i-roll up yung sleeves pag medyo mainit na yung panahon. Balik na tayo dito sa labas at sa mga racks naman na ito ay mga damit na pang summer or pang warmer months kasi short sleeves naman sila para sa mga manhid na hindi nakakaramdam ng lamig. At dito naman sa wall na to, aside sa mga display ng mga damit at sapatos, meron ding mga wall decors na nakadisplay na binibenta din, mga posters at mga artworks. Tapos dito naman ay merong mga pambata sa likod. May mga damit na mga pambata at mga laruan at mga books. At meron din silang high chair o magkano kaya to? $10. So meron din sila ditong mga lumang school uniforms at mga costumes. Ito, Snow White yata ito na costume, oh. Tapos meron pa dito iba pang mga damit na mga pambata. Uy, meron pang mga pang-baby, oh. Pang-toddler na mga damit. Tingnan natin itong isa. Oh, ayan. So, kung halimbawa, ikaw ay isang kuripot at praktikal na nanay, pwede ka namang bumili ng mga damit na para sa mga anak mo dito sa op shop, di ba? Like, for example, ito, $4 lang. Kasi, itong mga damit na to, ilang buwan lang naman nila isusuot to, eh, kasi ang bilis nila lumaki. At kung ikaw naman ay hampas lupa na gustong lumayas at umuwi ng Pilipinas, may mga bag din na binibenta dito, oh. Pero kung gusto mong manatili dito sa Australia, lalo na sa mga buwan na to na medyo malamig kasi winter, kailangan mo ng kumot. Eto, dito may mga binibenta din dito ng mga pang-bedroom na mga items kagaya ng kama, ng bedside tables, tapos may mga mattress pa silang binibenta. At syempre may mga unan at kumot din. At dito naman, meron namang binibenta dito ng mga yarn at mga tela, mga retaso, iba't ibang sizes, iba't ibang klase ng materials. Next time, pag gumawa ako ng Filipiniana gown, dito ko maghahanap ng mga tela. So, tingnan natin ang kung anong mga meron dito. Ay, meron silang mga fur-fur. Oh, ang cute. Imagine, gawa ka kaya ng Filipiniana dress na furry-furry yung sleeves. Pero pwede rin naman gawing unan like cushion sa living area ng bahay nyo o gawing mga stuffed toys para sa mga bata na laruan.
At tapos, ibenta nyo sa handmade markets. O, di ba? Hampas lupa tip para pag-start ng business dito sa Australia. Tapos, meron ding binibentang hangers dito, may mga unan, may mga kumot, may mga vase, at mga artworks, at mga kung ano-ano pa, mga kurtina, meron din, mga tablecloths. Dito naman sa kabilang side, may mga panglalaki na mga damit. Feeling ko ang kagandahan ng ukay-ukay dito sa Australia compared sa Pilipinas ay dito yung mga damit ay mas hindi mabaho at mas malinis compared sa mga ukay-ukay dun sa Pilipinas. Ang alam ko ay kung yung mga donated na items dito sa ukay-ukay sa Australia ay medyo hindi na maganda yung kondisyon nila, tinatapon na lang nila. Dito naman na banda ay may mga books, sangkatutak ng mga books. So iba't ibang mga topics, iba't ibang mga categories, may mga paperback, may mga hardbound. Ito siya yung sample ng ibang mga books na binibenta dito. So pa swerte-swerte lang kung ano yung makikita mong mga books dito sa mga op shop sa Australia. Yung iba nga bumibili din ng mga books dito sa mga op shops tapos binibenta nila, nire-resell nila online. So pwede din yun. Dito naman sa kabilang side ay may mga DVDs para sa mga walang internet at walang Netflix. Tingnan nyo guys, so may binibenta pang stationary bike, pang exercise sa bahay, para social ka, may home gym ka. Magkano ba to? $200. Hindi ko sure kung mura yan o mahal. Depende siguro sa brand. May mga small appliances din sila na binibenta dito. Pero yung mga binibenta nila na small appliances ay tested na para sure na safe at gumagana. May mga ancient pa na mga maleta dito. Oh. Feeling ko parang galing pa yata to sa Titanic na ship. Magkano ba yung isa nito? $20. Di kaya tayo mumultuhin ng original na may-ari ng mga bags na to? Uy, meron ding binibenta na yung pangtugtog ng yung mga plaka dati. Yung tawag nila ngayon ay vinyl na records. Tapos meron din silang parang entertainment center or TV stand na binibenta. Dito naman may mga kagamitan para sa kusina, sa dining, mga baso, plato, bowls. Talagang ma-recommend ko na kung bagong dating ka dito sa Australia at wala ka pang masyadong pera, pwede kang bumili muna ng mga gamit dito sa op shop kasi mas mura talaga yung mga gamit dito kesa yung mga brand new. Pwede ka namang mag-upgrade later into something na mas maganda na mga gamit pag nakaipon ka na. Pero meron din naman silang mga binibenta dito ng mga brand new na mga items, kagaya ng mga medyas nito ng gaganda. Kasi itong op shops, ito siya yung parang fundraisers nila. Kasi usually mga charity groups yung mga nagpapatakbo nito para meron silang pera para sa mga projects nila.
Ooh, meron ding chichirya pala dito, oh. Matingnan nga. Parang wala to sa Woolworths eh, o sa Aldi. So matingnan nga kung anong masarap dito na pwede natin subukan. At pag masarap, balikan natin at bili tayo ng mas marami. Eto kaya, chickpea chips. Uy, affordable siya ha. $3.50 lang isang pack. So, kuha tayo ng isa. Tapos, ano pa yung kukunin natin? Ano masarap dito? Uy, ito kaya. Medyo maanghang to. Portuguese chili na peanuts. Subukan natin to. Mukhang masarap. Anyway guys, naikot ko na yung buong op shop. So siguro ito na lang muna yung mga bibilhin ko. At see you next time. Bye!